For today's video guys, magluluto tayo ng adobong balon-balunan ng manok sa gata. Para to sa ating magiging pulutan guys. Nag-aya kasi ng inuman yung kaibigan ko, so magluluto tayo nito. So bago yan guys, mag-taste test muna tayo ng ating luto. Wow, ang sarap. Mananam yan guys. So dito, naggisa lang tayo ng bawang, sibuyas, tsaka luya. Pag okay na, lagay na natin yung ating balunan ng manok guys. Pag okay na guys, maglagyan lang natin to ng toyo tsaka paminta guys. Tapos pag okay na, tubigan na rin natin. Pakuluan natin ng maigi ito guys kasi matagal tong lumambot. Nilagyan ko na rin ng suka, dahon ng laurel, tsaka konting vetsin guys. Takpan natin hanggang sa lumambot. Pag okay na, nilagyan natin ng asin guys, timplahan natin. Tsaka konting sili na rin para may konting anghang. Antayin na lang natin itong mag-reduce guys yung sabaw niya. Tsaka lagyan natin ng gata. Coco Mama yung ginamit ko dito guys kasi walang mahanap na niyog. Okay din naman to guys. So lutuin lang natin hanggang sa mag-thicken na or lumapot yung sabaw niya. At sa finishing touches natin guys, nilagyan natin to ng kalamansi. Piniga ko lang ng dalawang piraso. So ito na yung ating finished product guys. Oh. Masarap to guys. Masarap iulam, tsaka masarap din ipulutan. Bahala ka na, malaki ka na. So dito guys, nag-inuman na kami. So tikim muna tayo guys ng luto natin. Kasi kakatapos lang natin mag-shot. So tikim tayo muna guys. Okay naman, sarap. Dito guys, magtagay muna tayo ulit. So kung nakaabot ka guys sa part na to, maraming maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo tong video guys, paki-follow naman yung page or paki-comment or like. Maraming salamat sa suporta guys. Ingat kayo palagi.
Kita ka lang kung
Ingat kayo parati guys. Bye bye.